Yung bata, oh, di ba? Ano sabi mo island hopping natin?
Napakalinaw ng dagat mga pangga.
Ha? Wow.
Ayan, ay mga bangka.
Yan yung semi-speedboat namin.
Kami, ano, hindi ko alam kung anong tawag sa bangka na to.
Bangka, basta bangka. Double van. Yo. Kami lang tatlo special.
Kami lang tatlo.
Dapat one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampu nga pala to.
So,
Kaso tatlo lang kami. Ang linaw ng dagat, walang kalon-alon. Ayan siya, oh. Maganda mamasyal dito pag hindi ka, ano, pag takot ka sa alon, dumito ka na kasi walang alon. Sa ibang area kasi, pag Palawan, maalon yon.
may mga, oo.
Papunta ka ng Boracay, maalon. Dito, plain lang siya. Oh.
Dito walang alon.
Walang, oo, hindi mahangin. Kaya sa takot sa alon, punta na kayo dito sa Matabungkay. Malinis naman dito ang tubig, malinaw. Saka may island hopping dito, ikot kayo. Ah, mga dalawang oras kalahati daw. Ikutan. Sa presyo, not bad na. Kayo na makipag ano, makipag-usap kung magkano ang price dito. Basta punta lang kayo ng Matabungkay, makipag-usap kayo, ayan na. May masakyan agad kayo. Yung kagandahan dyan, o, di ba? Tingnan mo ang dagat, para plansado.
Sombrero tayo mga pangga, kaya milasma.
Request granted sa A S A S, ha? Ayan na yung ano.
Ah, salamat po.
Thank you, thank you sa donor. Lahat-lahat na natupad na kay Sayon, ano, pangarap. Nagbi-beach, nagsiswimming pool, nagpo-falls, ayun. Nagkasawa na, nag-jacuzzi. Ayos, ayos. Kompleto na. Ayun.
Naliligo na rin kami mga kapangga habang hindi pa ganun katirik ang araw. Tapos kubli-kubli lang sa bangka. O, di ba?
Mamaya matirik na.
Ayan.
Sarap, maligo.
Masarap maligo. Malinis ang dagat. Kulay green. Zion's favorite color. Pagdating ng Dasma kasi ang layo ng tubig. Ang layo ng dagat, hindi kagaya sa Batangas na sagana. Di ba? Sagana sa ano. So last year, naghinugtan, ano kami, Hinugtan Beach kami sa Tingloy. So ngayon, nandito naman kami sa Matabungkay. Two, two hours ang biyahe namin mga pangga mula sa Dasmariñas.
Tingnan mo, Batangas yun.
At saka smooth lang ang biyahe kasi maganda naman ang kalsada.
Masarap kayo sa Pinoy.
Waste, waste lang ang ano nyo, gamit nyo, waste. Tsaka Google. Yan, mag-waste lang kayo. Tapos yung ano, sa, sa ano mga kapangga, sa Aling Loleng's, accommodating ang mga tao doon. Kung ano yung, halimbawa, hindi kayo ready, may tindahan din po sila. Nakakabili ng uling, nakakabili ng yelo, tapos ang dami nagtitinda ng prutas.
Lahat complete.
Lahat kumpleto. May mga isda pa kung gusto nyo mag-ihaw. May parking, may ihawan. So, yan, P M P M lang. Kung mga friends ko kayo or fan kayo ng aming channel, ng Zen and Zion Adventures T V, P M na lang kayo sa akin or mag-comment kayo para i-direct ko kayo. Mga kapangga, hindi ko kayo, hindi, walang tubo, ha? Kasi ang kakausapin nyo talaga mismo yung may-ari. Ang may-ari po ay si Ma'am Rufina Bisa. So, doon ko po kayo ida-direct. Kumbaga, ako lang yung magbe-bridge sa inyo. Hindi ako mag-ano dito, walang no, no interest. Gusto ko lang kayo i-, i-, ihanapan ng legit na mga na legit na mga may-ari ng cottage. Kasi mahirap na, di ba? Ang dami na i-scam na sabihin na, uy, nag-down na kami. Tapos, wala, di na nagpaparamdam. So, para makaiwas tayo sa ganun, dito tayo sa mga legit. Kasi, ang pamangkin ni Ma'am Rufina, si Ma'am Rosel, ay aking B F F. Tsaka yung mag-asawa sila, Doc Johnny Pamusay, ng B F F ko sila. So, pwede rin po doon ko kayo para kayo mag-uusap pagdating sa presyohan. Yung ganun lang. Basta kami masaya, kita nyo naman, wala kang makikita dyan mga...
Mama, magbanana boat tayo mamaya.
O, eh, hanapan tayo ni Kuya. After nito, hanapan tayo ni Kuya kung ano. Kuya, magkano pala Kuya ang isang, ang isang, hindi naman yung lalarga din ng banana boat nang hindi puno eh.
Bununugu.
Diba Kuya?
Mm.
Ma'am, kwan po, kapag kalalarga po yun, kahit anim, pwede na po.
Anim. Magkano naman yun kapag anim ang laman?
Ah, one five po.
one five pa rin.
Opo.
one five kasama, anim na kami doon.
Opo, pwede na.
Ah, sige, kahit anim na lang kung makakaproduce ka ng another tatlo. Para lang makalarga tayo.
Pinakabababa na po yun, ma'am, masakay na anim.
Oo, kasi ano eh, ma-, maga-, magaan kasi kapag tatlo lang kami.
Kasi, do- dose po kasi yun eh, dosehan.
Mm-mm. Sige, hanapan mo kami ng anim.
Sige ma'am, pagka po may sasabay po mamaya.
So, di- divided by six na yung ano, yung one five.
Apo ma'am.
Okay, sige. After nito kasi gusto, adventurous kasi talaga to. Alam mo ba na bago kami pumunta sa Matabungkay, nag-popping staycation kami, nag-farm kami, tapos doon naman ang inaano namin ay mga, tawag dito, mga
Mm.
Rides.
rides naman, nag-E T V kami, U T V, punta kami sa Kabukiran. Yun ang gusto nitong bata na to. Yan.
Siguro makakapasyal na ulit kami sa susunod na naman na, na taon. Depende kapag gugustuhin ni Ma'am Karen yung ano, yung si, yung si-send ko doon na ano. Kasi ano, day tour lang palang gusto nila. Ayaw pala nila mag-night. Day tour lang kasi babiyahe daw sila sa Bicol. Bali Sunday yun pa, no?
Dito na sila, two weeks.
Saglit lang pala sila.
Ang maganda kapag ka dito lang, floating cottage.
Floating cottage na lang, no? Sabihin pala natin.
Pinakamaganda na po kapag ka daytor.
Sige, magkano ba ang floating cottage?
Ma'am, pagka alangang araw, two five. Pero kapag ka po Sabado at Linggo, three five po.
three five.
Papapunta ako sa'yo.
Ganun na lang siguro yung i-avail namin. Di ba may, may kitchen na rin doon? Kompleto yon.
May ihawan po yun.
May ihawan. Tapos, ano naman ang mga activities ng floating cottage?
Ah, ma'am, ayun lang po. Di kapag ka po mga ganito, separate na po yun.
Ah, si pare kapag, kapag lalakad siya, ganito.
Ah, ma'am, ayun po naman i-stay lang doon. Pwede po kayo doon, apo.
Ay, still lang ang ano.
Pwede po kayo doon kumain.
Bakit dyan nila sa atin?
Basta po, kung hanggang saan po abot nung ng boatman, doon po kayo dadalhin. Kung gaano po kalalim.
Mm. Pero pwede, aalis din pala siya doon.
Pwede po, opo.
Kasama na yun sa bayad.
Opo, ma'am.
Tapos kapag nag-avail kami ng halimbawa, aalis kami doon mga ganito, yun yun, ganun same pa rin ang bayad.
Opo, same, separate po, opo.
Mga ganito, banana boat at saka ganito. Ah, ganun na lang siguro, Papa. Floating cottage na lang kasi detour lang naman, parang hindi tayo lugi.
Mas maganda po doon kapag ka daytor lang. Hindi po naman kayo tutulog eh.
Hindi. Tapos ano, uuwi, tapos malalaking tao sila.
Uuwi lang kasi yun.
Hindi ba uuplok yung ano?
Ang, ang, ang kwan po naman ng floating cottage, twenty person po.
Amerikano.
thirty person.
twenty po.
twenty.
Ay, twenty person. Yung twenty person na yun, three five na yun, detour.
Opo.
Okay, kaya na. Meron din, meron din kay ano, kay meron din sa inyo. Sa pamilya nila ni, ni
Opo, meron naman. Opo.
Punta tayo.
nanay nanay. Sige, ayun na lang pala. Kasi para ano, kasi ako kung ako papipiliin, swimming pool at saka dagat, dito ako sa swimming, sa dagat. Wala kasing ganito sa Dasmariñas, ang layo. Kailangan pa namin pumasyal sa Ternate, sa Marine Base. Sabihin ko pala yan si Karen, tawagan ko. three five. three thousand na lang.
Pwede po, ma'am. Wala pong problema yan.
Sabihin ko kay nanay nanay.
Opo.
Nanay nanay, three thousand na lang kasi hindi biyahe kami ng maaga-aga tapos babiyahe na rin kami ng hapon.
Hmm. Opo.
So, ganon. Tapos para makapag-rent pa kami ng ganito at saka at saka banana. Malalaking tao sila. Tsaka hindi naman siguro kami hahaluan, kami-kami lang.
Opo, doon po sa...
Dalawa lang yun sila mag-asawa, tapos kami tatlo, tapos baka isasama namin yung aming kasambaha, kasama, kasambahay. May pamilya din sila na lima sila.
Hmm.
So, hindi naman yung per person, di ba?
Hindi po.
Buong cottage. Ganun na lang.
Lumuwi ka.
Ano, tatawagan ko na lang si Nanay Nanet. Pag halimbawa, na-fix na namin yung ano. Kasi baka magdadala na lang kami siguro ng food. O-order na lang sa Nanings. Nakakita kayo pa? <laughs> Nag-i-enjoy ang mag-ama. Ako dito lang.
Oh. Parang ang linta.
Sarap. Ang sarap dito.
Lumangoy ka.